<clears throat> So yun, uh, good evening guys, no, have a nice day po sa inyo. So this is KuyaBarberoTV. So once again guys, so tayo ay makapag reaction syempre dito sa ating sariling uh, content, no, nang gupitan natin si Baby Rabai. So nagkaroon ulit tayo ng content kahit medyo matagal-tagal tayong hindi nakakapag-upload. No, medyo masaya tayo dahil uh, eto nga, nagupitan natin yung prinsipe ng Team Kalingap, ano. So malaking ano to eh, malaking uh, kumbaga ika nga privilege, no? Parang lisensya, no? Parang privilege mo na magupitan yung isa sa mga uh, anak ng ano, haligi ng Team Kalingap. So KalingapRab. So nagpapasalamat tayo, ano, dahil nga uh, bihira yung ganito na pagkakataon. Kaya more appreciated natin yung mga viewers na nagko-comment sa ating YouTube channel na maganda yung pagkakagupit ni Baby Rabai at maayos at malinis daw yung gupit ngayon ni Baby Rabai. Actually guys, no, medyo challenge gupitan si Baby Rabai kasi hindi biro, hindi biro yung gantong ano eh.
Oh, yun, oh, tanggalin na, oh, yan.
Ayan, katulad niya, diba?
Oh, hair, di ba? Oh, hair, oh, hair, oh.
Naglilikot. Naglilikot siya
Oh, hair, oh, di ba?
at matalas yung ginagamit nating mga tools.
Yung likod lang, dito naman, papunta naman sa'yo.
Kaya hindi biro, ano, hindi biro para sa aming mga barber.
Ito lang, di ba?
Pero syempre,
Yan, ganyan. Turo pa natin yung paa niya.
ayan, no, pinopost lang natin kasi ginagawan din natin siya ng reaction. Yung mga napapansin natin sa uh, time to time na nagugupitan natin si Baby Rabai, no, nagbabago yung ano niya, nagbabago yung attitude, no. Uh, malaki yung improvement compare ng mga gupitan natin siya by the age of parang two years old yata yun, o one year old nung magupitan natin si Baby Rabai. So medyo ano siya, uh, makulit at medyo magalaw at ayaw niya talaga na hinahawakan or hinuhold yung kanyang hair at ayaw niya na may naririnig siya na razor or clipper na para bang uh, maingay yung gamit, no? So ayaw na ayaw ni Baby Rabai noon. Ang ginawa ko guys, para hindi masyadong ma-pressure si Baby Rabai at hindi rin siya matakot kapag ka lumaki-laki siya by the age of five years old, six years old, hindi siya masyadong magkaroon ng parabang phobia sa mga barber. Ang ginagawa ko guys, kagaya ni Baby Rabai, so hindi natin siya pinupwersa. Hindi ko siya pinupwersa na paiyakin or hawakan, na pigilan yung kanyang lakas na pwersahin ni KalingapRab or ni Ma'am Jack or ni Ate Nelia. Ang pakiusap ko lagi sa kanila, di baling mahirapan ako, di baling lumikot siya ng lumikot kahit na uh, yung mga likod-likod ko ay uh, sumakit or magkaroon ng para bang muscle spam. Kumbaga mahirapan na ako sa paggugupit sa kanya. Huwag lang siyang ma-pressure. Kasi ang ginagawa ko talaga sa mga bata, like kay Baby Rabai, ay dahan-dahanin, tapos uh, masanay sila na magupitan. Kahit hindi naman ganun kaganda o kaayos yung gupit, eh, huwag lang silang matakot or magka-phobia sa mga barber. No, which is, nangyayari talaga yun sa mga barbershop na natatakot yung mga bata dahil sa pinupuwersa sila ng kanilang magulang. At ang kagandahan naman kay Baby Rabai guys, no? Ah, teka lang guys, ah, nawala ano. Ito, nawala yung ano. Ayan. Ah, sa two hours pa lang kaya Ted na marunong na. Uh, mahaba pa yung buhok ni Rabai dito, kay mahaba pa yung buhok dito ni ano ni Rabai. Ito. Ayan. So nakakalito rin yung ano yung mga T V. Yan, may, mahaba pa yung buhok dito ni Rabai eh, kay Ma'am Edna eh.
Walang cooling
Eh guys, uh, itong video na to ay simpleng reaction lang para kay Baby Rabai.
Alin ang gagawain, ito, ito.
Yan.
Pero pag wala,
Saan na ilalagay?
Ayan. Dito guys sa buhok na to ni Baby Rabai, medyo mahaba-haba pa, no?
oo,
Kita nyo naman. Uh, baka ginawa ito ni Ma'am Edna na bago natin gupitan, ano? Gaya nga ng sinasabi ko guys, mahirap talaga maggupit ng bata. Kaya ang ginagawa ko lang, dinadahan-dahan ko lang siya. Di baling mahirapan na ako, di baling magkanda kuba-kuba na tayo. Uh, wag lang ma-pressure yung bata or wag lang magkaroon ng phobia sa mga barber kasi anong nangyayari, nagkakaroon sila ng phobia. Mas lalo silang natatakot sa mga barber, sa mga barber shop, no? So ang technique ko guys, eh, wag silang pilitin. Kung ayaw talaga nila, di baling hindi ganun kaganda yung gupit. Uh, basta hindi lang sila mapuwersa or matakot sa mga barbero. Ganyan yung ginawa ko kay Baby Rabai, ano? Kasi Baby Rabai, hindi naman talaga siya totally uh, iyakin, no? Meron lang talaga siyang kinakatakutan, yung tunog. Yung tunog ng clipper or ng gamit na ginagamit namin. Kapag ka yung clipper ay nabuhay na, brrrr, uh, natatakot na siya. So, nagkakaroon na siya ng parang phobia doon. So, ang ginawa ko, sinisimulan ko siya sa scissor, sa, sa gunting na lang para kahit papano ay makapagsimula kami ng, ng gupit. At kahit hindi ganun kaganda, uh, magkaroon siya ng para bang feelings na ah, okay naman pala yung ginugupitan. So ganyan yung ginawa natin kay Baby Rabai. May nag-comment nga sa atin na sa susunod daw, ang gugupitan naman daw natin ay si Baby Jax naman, no? So yung bunso ni KalingapRab at ni Ma'am Jack. At Siyempre guys, nakakatuwa din kasi napaka-supportive ng kanyang magulang sa mga gupit. Actually, nag-send pa si KalingapRab sa akin ng ano eh, ng picture ng gupit na gagawin kay Baby Rabai. So medyo na ano tayo doon, na pressure tayo kasi yung gupit na gagawin natin kay Baby Rabai ay hindi madali.
Para
Yung gupit kasi ni Baby Rabai,
Hey, yan, very good.
uh, kung napansin nyo guys, no, sa mga viewers natin, sa mga nanonood at palagi nag-aabang kay Baby Rabai, yung buhok niya hindi madali kasi yung buhok niya ay tikwas or ah, bagsak na tumatayo, may part na tikwas. Yung part niya dun sa kaliwa, medyo tumatayo yan. At kapag ka nagupitan mo na siya, nagkakaroon siya ng parang parang yung tusok-tusok. So, hindi na siya babagay. Kaya ang ginagawa ko guys, uh, inuunti-unti ko lang siya para masanay din yung buhok na mabago yung hairstyle. Kaya tingnan nyo kung gaano kahirap si Baby Rabai gupitan. Play natin, no? Ito na wala na. Teka lang guys, no?
Likod mo kay kuya.
Ayan. Dinadaan lang natin yan sa ano eh. Dinadaan lang natin yan sa panonood sa uh, cellphone ng mga cartoons. Pero nakakatuwa si Baby Rabai actually guys. Yung mga comment dito sa social media about kay Baby Rabai is sabi nila bibo, mabait, matalino, ah, uh, mana sa tatay, ano, mana sa nanay.
Ibaba mo ate. Yan.
Actually, uh, kuwang-kuha nyo talaga, no, yung kuwang-kuha nyo yung ano, yung nasa isip ko.
Kunti pa.
Ganon din yung nakikita ko kay Baby Rabai nung simulan ko siyang gupitan. Actually, uh, ano to, uh, isang bata na para bang uh, kakaiba, napaka-smart niya talaga, ano, at mabilis siyang makapick up. Kaya uh, hindi siya dapat makarinig ng mga bad word kasi mabilis siyang ma-pick up ito, ano? Sobrang bilis niyang maka-adapt at maka-pick up ng mga salita. Kaya magiging maingat tayo sa pagsasalita, lalo na kung bad word. So mabilis niyang ma-adapt. So matalinong bata. Actually, nabalitaan nga natin na tuwang-tuwa yung teacher din kay Baby Rabai, sabi ng kanyang tatay na pagdating sa school, eh, nakakasabay talaga si Baby Rabai kahit hindi naman niya talaga ano yun eh. Hindi naman niya talaga yun yung pinaka-grades, uh, ano niya, no? So, sabi ko nga, biniro ko nga si Mom Jack na, ano, na sana grade one na kaagad si Rabai, ano, kung pwede nga lang daw, ano. Pero, yun nga, pansin natin kay Baby Rabai kapag ginugupitan natin, ayan, medyo nagbabago, malaki na yung improvement niya. Kung dati nagwawala siya, umiiyak siya, uh, ayaw niya talaga magpagupit, or talagang namimwersa siya. Ngayon, medyo malikot siya, pero Kahit pa paano nagugupitan na natin siya ng maayos.
Bali,
At syempre, uh, nakakatuwa din na may ganitong bata na pinapanood tayo. Actually, isa si Rabai sa gustong-gusto kong ano eh, gupitan sa Team Kalingap, no? So, no hate naman, ano. Uh, lahat naman ay gusto natin gupitan sa Team Kalingap. Ultimo si KalingapRab, gustong-gusto natin. Pero, uh, bibo kasi ano, nakakatuwa at napaka-cute niya. Kumbaga, nakakahatak siya ng ano, ng tao. Para bang manggigigil ka talaga sa kanya. Lalo na sa personal kasi napaka pogi, napaka-cute, napaka-talino at napaka-smart na bata, ano. So yan nga guys, no, pasalamatan ko lang yung mga nagko-comment sa atin na napakaayos at napakalinis ng gupit natin kay Baby Rabai. At uh, mabilis daw nating nagupitan si Baby Rabai. At nagte-thank you sila dahil gwapo na daw ulit si Baby Rabai. Actually, maraming salamat po sa inyo. At syempre sa suporta nyo na pinapanood nyo tuwing ginugupitan natin si Baby Rabai. At sana abangan nyo rin na magupitan natin ng iba't ibang mga gupit ito si Baby Rabai. At abangan nyo rin po guys, no? Baka paglipas ng mga ilang taon, no? By the next year na lumaki na si Baby Jax, eh di magupitan din natin, ano? At ganoon din si KalingapRab na kanilang tatay. E-explain natin sa susunod kung bakit hindi pa natin nagugupitan si KalingapRab sa ngayon. At ipapaliwanag natin kung anong klase ng buhok ni KalingapRab ngayon meron siya at ano ba yung ipinagawa niya sa kanyang hair. Uh, sa susunod i-explain natin, ano. So yun nga guys. So si Kuya Barbero T V po, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Nire-reaction na natin yung sarili nating video dahil artista na kami ni Baby Rabai. So more appreciated ko po yan dahil uh, bihirang-bihira yung mga kagaya namin na makahawak ng mga ganitong mga bata na syempre anak ng isa sa mga haligi ng Team Kalingap, apo ni Kuya Val Santos Matubang na syempre na alam naman natin na nagtataguyod ng pagtulong sa mahihirap. So bilang barbero, na-appreciate ko po yung panonood nyo na sinusuportahan nyo rin po yung aking YouTube channel. Ano, more appreciated ko po yan at syempre maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang muna yung ating reaction. Sa susunod, gagawa rin po tayo ng iba't ibang reaction. Sana magustuhan nyo rin po. Ano. And bye-bye po. Maraming maraming salamat. Thank you po.